Ayan guys. Um,
Ang ganda.
mm, siya raw ay magpapapicture. Yan. Mm, diba? Tuwan-tuwa naman. Oh.
Parang kinukuha na ako.
Ayan na. Ayan siya. Sarap ng upo niya. Pa-post-post pa. Yan. Ang ganda rito guys. Napakaganda pala. As in talagang maganda siya. Napakalawak. As in makikita niyo yung malaking tower na yan. Yan. So talagang sobra ang lawak niya. Oh. Sa totoo lang, tinagal-tagal ko na dito sa Kuwait. Ngayon lang ako nakapasyal ng ganito. Mm. Kung di pa kortyosin ang aking prinsesa, wala. Hindi kami mapupunta dito. Mm. Ayan yung magtita. Diba? Ayan. Parang magnanay. Parang silang magnanay, hindi ako eh. Mm. Ganyan ka-close yung dalawa na yan. Sobra. Sobrang close. Parang hindi ako ang nanay niyan. Ah, diba? Guys.
Siguro pag
Lakad, lakad, lakad kami. Ayan, napakaluwang.
pwede kayo mag-picnic dito?
Sobra. Nakakatuwa. Ang sarap lang.
Ay, picture dito?
Hmm?
Ah.
Ayan yung dalawang magtita. Wala, wala magawa sa buhay, oh. <laughs> Picture dito, picture doon na lang ang ginagawa. <laughs>
Tulong mo ako sa mga plastic.
Puro kalokohan ang alam mo. Ay, grabe. <laughs> Sabihin mo, ipitin mo ako ng mga mga bisig. <laughs> Ay, nako. <laughs> So kami ay nagpahinga-pahinga muna dahil itong isa ay pinakakain ko muna, pinagmimerienda ko. Oras na kasi ng merienda niya, guys. Alangan uh, alas kwatro, so nagmimerienda na siya. So may baon kaming uh, bread na may peanut butter, ang kanyang paboritong peanut butter. Ayan.
Good, mama. Ayan. Nagpapahinga ka muna. Hindi namin dala guys yung kanyang wheelchair kasi sabi ko para makapaglakad-lakad siya. Kaya ayan. Hinayaan ko na lang. Tiyaga-tiyaga lang ng pag-alalay. Uminom ka anak ng tubig at nabubulunan ka na ah. Inom na ng tubig, oo. Inom na ng tubig. Ayan guys, napagod na. Sobra na napagod. <laughs> mm, ayan naman yung dalawa, oh. Yung dalawang magtita. Ayan. Napagod na raw siya. Pahinga daw muna. Oh. Pogi lang guys ng anak ko, oh. Ganyan naman, oh. Kahit pagod na. Ang pogi pa rin, oh. Ang pogi pa rin. Oh, ang gwapo. Diyos ko, kagwapo.